Susunod ang mga leader ng Kamara sa posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na suportado niya ang pag-amyenda sa ating saligang batas pero limitado lamang sa mga economic provisions. Ayon kay Albay Representative Joey Salceda, chairman ng House Committee on Ways and Means, ang pagsuporta ni Pangulong Marcos sa Cha-cha ay pagpapakita na may pangailangan maamyendahan ang ating saligang batas. Sabi ni Salceda, itinigil na ang pagsusulong ng People's Initiative dahil mariing tinututulan ng mga senador. Inaasahan niya na sana daan ito para lumamig ang bangayan ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Sa panig ni Marikina Representative Stella Quimbo, ang posisyon ng Pangulo na inihahayag ang pagsang-ayon sa amyenda ng economic provisions ng Cha-cha ay hudyat sa Senado na simulan na ang kanilang trabaho at sa dalawang kapulungan naman na itigil na ang bangayan. Samantala, hanggang ngayon ay wala pang pahayag si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co kung papatulan ba ang pinakahuling alegasyon sa kanya ni Senator Joel Villanueva. Ito ay nang akusahan ni Villanueva kahapon si Co sa plenaryo na sangkot umano ang korporasyon ng kongresista sa Pharmally scandal. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.